Isipin mo na makakamit mo ang lahat ng layunin mo sa loob ng isang taon sa loob lang ng labindalawang linggo. Parang hindi kapani-paniwala, di ba? Pero totoo ito. Maligayang pagdating sa isang bagong paraan na makapagbabago sa paraan ng pagpaplano, paggawa, at pag-abot ng mga layunin mo. Samahan mo kami habang pinag-uusapan ang libro na The twelve-Week Year nina Brian P. Moran at Michael Lennington at alamin kung paano mo magagamit ang bawat linggo para maabot ang iyong buong potensyal. Sa mabilis na mundo ngayon, madali tayong malunod sa mahahabang listahan ng mga gagawin at mahirapan tayong maabot ang ating mga pinakamahalagang layunin. Dito kami makakatulong. Tutulungan ka naming harapin ang mga pagsubok sa pagpaplano ng labindalawang linggong taon. Gabayan ka sa paggawa ng sarili mong labindalawang linggong taon plan. Ibabahagi ang aming tatlong pangunahing tips para maging epektibo at ipapakita kung paano gumawa ng planong nababagay sa iyo. Sa dulo ng video, ibabahagi rin namin ang aming tatlong natatanging tips para matagumpay na maipatupad ang labindalawang linggong taong plan. Sa pamamagitan ng pag-unawa at pag-aayos ng mga pangunahing bahagi na ito, maiaangat mo ang iyong produktibidad at ang iyong buhay. Kaya kung handa ka nang lumaya mula sa tradisyonal na pagpaplano at makamit ang higit pa sa mas maiikli na oras, ipagpatuloy ang panonood. Ito ang video para sa iyo. Ano ang labindalawang linggong taunang planning? Ang labindalawang linggong taon ay nagpapakita ng bagong paraan para magplano kaysa sa taon-taon na modelo. Sinasabi nina Moran at Lennington na masyadong mahirap panatilihin ang focus at pagkamadali kapag isang taon ang pinaplano. Kaya iminungkahi nilang hatiin ang taon sa labindalawang linggo para makapag-set ka ng mga malalaking layunin at maabot ang mga ito sa mas maiikli na panahon. Nagbibigay ito ng mas mabilis na produktibidad at tagumpay. Ang basehan ng labindalawang linggong taon ay ang paggawa ng malinaw na plano para sa iyong labindalawang linggong sprint. Sinasabi ng mga may akda na mahalaga ang pag-set ng mga tiyak, nasusukat at maaabot na mga layunin na naaayon sa iyong pangmatagalang pangarap. Sa pamamagitan ng paghahati ng iyong mga layunin sa maliliit na gawain at paglalaan ng oras para sa bawat gawain, makakagawa ka ng plano patungo sa tagumpay. Narito ang mga hakbang. Una, iset ang iyong pangarap at layunin. Bago magsimula, kailangan mong malaman ang iyong pangmatagalang pangarap at layunin. Dapat ito ay ayon sa iyong personal o professional na aspirations. Halimbawa, kung ang pangarap mo ay maging matagumpay na negosyante, ang mga layunin mo ay maaaring ang paglulunsad ng produkto, pagtaas ng customer base, at pagpapalakas ng brand awareness. Pangalawa, hatiin ang layunin sa maliit na gawain. Kapag mayroon ka ng mga layunin, hatiin ito sa maliliit na gawain. Halimbawa, kung ang layunin mo ay dagdagan ang kita ng dalawampu porsyento Maaari mong hatiin ito sa mga gawain tulad ng pag-research ng mga potensyal na kliyente, pag-reach out sa mga prospects at pagpapabuti ng iyong sales pitch. Maging tiyak tulad ng pagtukoy ng limampung potensyal na kliyente, pagpapadala ng personalized na emails at pagpapahusay ng sales pitch gamit ang feedback mula sa limang matagumpay na benta. Pangatlo, magtakda ng deadline at oras. Kapag naitakda mo na ang mga gawain, magbigay ng deadline para sa bawat isa, siguraduhin makatotohanan ito sa loob ng labindalawang linggo. Magtansya ang oras na kailangan para tapusin ang bawat gawain upang magamit mo ng maayos ang iyong oras. Halimbawa, maaari mong ilaan ang isang linggo para sa pag-research, dalawang linggo para sa outreach, at isa pang linggo para sa pagpapahusay ng sales pitch. Pang-apat, bigyang prioridad ang mga gawain. Hindi lahat ng gawain ay pantay-pantay. Ang iba ay mas mahalaga kaysa sa iba. Tukuyin ang pinakamahalagang gawain at bigyan ito ng prioridad. Halimbawa, ang pag-outreach sa high-value na prospects ay maaaring magbigay ng mas magagandang resulta kaysa sa pagtutok sa maliliit na kliyente. Panglima, gumawa ng visual na representasyon. Upang mas madaling makita ang iyong progreso, gumawa ng visual na representasyon ng iyong labindalawang linggong taunang plano. Maaaring simple ito tulad ng spreadsheet o mas komplikado tulad ng Trello o Asana. Ang mahalaga ay magkaroon ng malinaw na overview ng iyong plano. Halimbawa, maaari kang gumawa ng Gantt chart na nagpapakita ng mga petsa ng pagsisimula at pagtatapos ng bawat gawain. Pang-anim, mag-schedule ng regular na check-ins. Para manatiling nasa tamang track, mag-schedule ng regular na check-ins tulad ng lingguhan o kada dalawang linggo. Sa mga check-ins, suriin ang iyong progreso, tukuyin ang mga hadlang, at gawin ang kinakailangang mga pagbabago. Sa panahon ng check-ins, maaari mong suriin ang iyong pagganap laban sa mga deadline at tantiyang oras at gumawa ng desisyon upang mapabuti ang plano. Pangpito, maging responsable. Ang pagiging responsable ay mahalaga sa labindalawang linggong taunang plano. Ibahagi ang iyong plano sa isang kaibigan, miyembro ng pamilya, o kasamahan na makakatulong sa iyo na manatiling responsable at magbigay ng suporta. Isaalang-alang ang pagkakaroon ng partner na gumagawa rin ng kanilang labindalawang linggong taong plano at mag-schedule ng lingguhang meeting para pag-usapan ang progreso, mga pagsubok at solusyon. Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, makakagawa ka ng solidong labindalawang linggong taunang plano na naaayon sa iyong mga layunin at prioridad. Tandaan na ang susi sa tagumpay ay ang manatiling nakatuon at committed sa iyong plano, patuloy na suriin ang progreso at gawin ang kinakailangang mga pagbabago. Sa dedikasyon at disiplina, makakamit mo ang iyong mga layunin at pangarap.
Para sa mas mahusay na karanasan sa labindalawang linggong taunang plano, isaalang-alang ang mga tatlong natatanging tips na ito. Una, gamitin ang teknolohiya para sa mas mataas na epekto. Gumamit ng mga digital na tools at apps para tulungan kang pamahalaan ang mga gawain, subaybayan ang progreso at manatiling organisado. Mga tools tulad ng Trello, Asana o Todoist ay makakatulong sa iyo na gumawa ng visual na representasyon ng iyong plano, magtakda ng deadlines at subaybayan ang progreso. Gumamit din ng calendar apps o reminder systems para hindi mo makalimutan ang mga deadline o mahahalagang gawain. Pangalawa, bumuo ng suporta sa iyong paligid. Palibutan ang sarili ng mga taong may parehong layunin at gumagamit din ng labindalawang linggong taunang plano. Maaaring sumali sa mga online communities, pumunta sa mga local meetups, o bumuo ng grupo ng mga kaibigan o kasamahan na may parehong ambisyon. Ang suporta ng network ay makapagbibigay ng encouragement, accountability, at palitan ng ideya upang mapanatiling motivated ka. Pangatlo, ipagdiwang ang maliliit na tagumpay at matutunan mula sa mga pagsubok. Sa iyong paglalakbay sa labindalawang linggong taunang plano, mahalaga na kilalanin at ipagdiwang ang maliliit na tagumpay. Makakatulong ito sa iyo na manatiling positibo at motivated. Huwag mawalan ng pag-asa sa mga pagsubok o hamon. Tingnan ito bilang pagkakataon na matuto at i-adjust ang iyong plano para mas maging epektibo. Sa pagsasama ng mga tips na ito sa iyong labindalawang linggong taunang plano, magiging handa kang lumikha ng mga lasting positive na pagbabago sa iyong buhay at makamit ang iyong mga layunin ng mas mabilis. Sa wakas, ang labindalawang linggong taunang plano ay ang iyong gabay para sa pagpapabilis ng iyong produktibidad at pagbabago ng iyong buhay sa loob lamang ng labindalawang linggo. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga prinsipyo at estratehiya ni Moran at Lennington, magkakaroon ka ng kapangyarihan na kontrolin ang iyong oras, tumutok sa mga mahahalaga at makamit ang iyong mga ambisyosong layunin. Huwag nang maghintay pa. Ang oras para tukuyin ang iyong tunay na potensyal at muling tukuyin kung ano ang posible ay ngayon na. Ang mensahe ng librong The twelve-Week Year nina Brian P. Moran at Michael Lennington ay naglalayong baguhin ang ating pananaw sa pagpaplano at pagtupad sa mga layunin. Sa tradisyonal na pamamaraan, karaniwan nating binabalak ang ating mga layunin sa loob ng isang taon, ngunit madalas na nawawala ang focus at motibasyon habang tumatagal ang panahon.
Ayon sa mga may akda, mas epektibo ang paghahati ng taon sa mas maiikli at mas konkretong labindalawang linggong panahon. Ang diskarte na ito ay tumutok sa mas mabilis na pag-usad at mas madali ang pagkamit ng mga layunin kaysa sa pagsunod sa isang taon na plano na kadalasang nagiging sanhi ng pagka-burnout at kakulangan sa focus. Sa pamamagitan ng labindalawang linggong plano, mas madali nating makikita ang ating progreso at mas madaling mag-adjust sa mga hakbang na kinakailangan upang maabot ang mga layunin. Binibigyan tayo ng libro ng konkretong gabay kung paano hatiin ang malalaking layunin sa mas maliliit at mas tiyak na hakbang, pati na rin kung paano magtakda ng makatotohanang deadline. Mahalaga ang bawat linggo sa loob ng labindalawang linggo, kaya binibigyang diin ng libro ang kahalagahan ng pagiging produktibo at pag-iwas sa mga distractions. Sa paggawa ng malinaw na plano, mas madali nating makikita ang mga hakbang na kailangan gawin at makamit ang tagumpay sa loob ng isang maikling panahon. Ang isang mahalagang bahagi ng mensahe ng libro ay ang pagpapahalaga sa accountability. Ayon sa mga mayakda, ang pag-set ng mga layunin at paggawa ng plano ay hindi sapat. Kailangan din ng patuloy na pagsusuri ng ating progreso at pagiging responsable sa ating mga hakbang. Mahalaga rin ang suporta mula sa mga tao sa ating paligid. Maaari tayong magtulungan at magsuportahan upang mapanatili ang ating motibasyon at magtagumpay sa ating mga layunin. Sa ganitong paraan, mas nagiging epektibo tayo sa pagtupad sa ating mga pangarap. Bukod dito, binibigyang halaga ng libro ang paggamit ng teknolohiya upang maging mas organisado at produktibo. Mga digital tools tulad ng Trello, Asana o Todoist ay makakatulong sa atin upang magsagawa ng mga visual na representasyon ng ating plano, magsubaybay ng progreso at magsagawa ng mga kinakailangang pagbabago. Sa pamamagitan ng mga tool na ito, magiging mas madali ang pamamahagi ng oras at pagsunod sa mga deadlines. Sa kabuuan, ang labindalawang linggong taon ay nagsisilbing gabay upang mapabilis ang ating produktibidad at magtagumpay sa ating mga layunin. Ang diskarte ng paghahati ng taon sa labindalawang linggong sprint ay isang makabago at mas praktikal na paraan upang magplano at magtrabaho. Sa pamamagitan ng disiplina, focus at tamang pag-organisa, magkakaroon tayo ng mas mataas na tsansa na makamit ang ating mga pangarap ng mas mabilis at mas matagumpay.